Basta, hindi tayo alis hanggat di mo ako bibilhan.
Natsumi, mas maraming importanteng bagay na kailangan nating anuhin kaysa dyan sa cellphone, katulad ng kuryente at tubig.
Eh ano naman? Palagi na lang ako nag-iintay, ate.
Natsumi, konting pasensya na lang. Lahat gagawin ko para sa'yo. Tara na. Halika na.
Ah, good afternoon po, ma'am. Gusto niyo po ba yung phone?
Ah, opo. Magkano po siya?
Which yun nga po, meron po tayong featured na alternative mode na pag nagpipicture po kayo, madadagdagan ng details.
Ah,
Ang ganda.
At nasa up to 22,099 po siya. Once na kumuha po kayo ng mga alternative accessories niya, pwede po kayo makakuha ng up to 2,000 discount.
Ang ganda pala. Ah, sige sabihin ko lang po yung ate ko po.
Sige.
Ah, sige mamili pa po ako.
Sige, inspect lang po kayo.
Sige.
Natsumi, tara na. Ang tagal na natin dito.
Ate, sandali lang. Ang ganda ng cellphone na to, oh. Pangarap ko to, ate. At saka sabi ng staff na high resolution daw ito at waterproof. At kahit magblur yung picture, pwede niya i-clear, ate. At saka, ang accessories, ate, meron din 2,000 discount, ate.
Alam ko, pero wala pa tayong sapat na pera para dyan.
Ano ba yan, ate? Lagi mo na lang yung sinasabi sa akin. Lahat na lang ng gusto ko, hindi mo mabibigay. Lagi na lang walang pera. Bakit ba hindi mo na lang ako pagbigyan kahit minsan lang?
Naiintindihan kita. Pero sana alam mo na hindi basta-basta kinikita yung pera.
Eh bakit, ate? Yung ibang mga bata, nakukuha at nabibili nila ang mga gusto nila. Papaano naman ako, ate? Palagi na lang ako wala. Napapagod na ako maghintay.
Hindi tayo mayaman, Natsumi. Hindi lahat ng gusto mo makukuha mo. Pangarap ko rin naman maibigay sa'yo yan eh.
Eh ano pang silbi ang pangako mo niyan? Kung hindi mo rin matutupad yan sa akin eh. Hindi mo ba ako mahal, ate?
Mahal kita. Sana naman maintindihan mo. Nagsusumikap naman ako para sa'yo eh.
Eh di wag na lang. Kahit kailan hindi mo ako maintindihan.
Ma'am, lagi po kayo nandito sa store ah. At mukhang mahal na mahal niyo po yung kapatid niyo.
Siya na lang kasi yung pamilya ko eh. Pero natatakot ako. Natatakot ako na balang araw, pag wala na ako, wala na siyang kasama. Kahit na sa mga sandaling nandito pa ako, hindi ko man lang mabigay yung gusto niya. Katulad ng cellphone.
Pero ma'am, naiintindihan ko po kayo. Pero alam niyo po ba, ang cellphone nakakatulong po magbigay ng larawan para napepreserba niyo po yung mga magandang alaala at mga nakaraan. At dito po sa Cellboy, mag-offer din po kami ng iba't ibang mura na phone. I'm sure na kaya-kaya din po ng budget niyo po.
Salamat ah.
Hmm.
Sana mabigay ko man lang yung isa sa mga pangarap niya.
<laughs>
Natsumi, tara na, uwi na tayo.
Ayoko. Palagi mo na lang ako pinapaasa, ate. Sawang-sawa na nga ako kakasabi mong wala tayong pera.
Natsumi, hindi lahat ng gusto mo makukuha mo agad-agad.
Basta, hindi tayo alis hanggat di mo ako bibilhan.
Natsumi, mas maraming importanteng bagay na kailangan nating anuhin kaysa dyan sa cellphone, katulad ng kuryente at tubig.
Eh ano naman? Palagi na lang ako nag-iintay, ate.
Natsumi, konting pasensya na lang. Lahat gagawin ko para sa'yo. Tara na. Hindi ka na.
Ate, mukhang gustong-gusto niyo talaga yung phone na yun ah.
Oo. Pero, wala na nga si ate. Dapat siya nga yung bibili nito sa akin.
Nawala. Ano pong ibig niyo po sabihin?
Wala na po si ate. Iniwan niya na ako. Wala na magagabay sa akin.
Natsumi, iniwan to ng ate mo para sa'yo bago siya nawala. Mahal na mahal ka niya, tsaka gusto ko niya maging masaya.
Talaga po? Hindi ko akalain na iniisip niya ako. Hanggang sa huli po.
Oo. Gusto niya ipaalala sa'yo na hindi lang material na bagay ang mahalaga. Hindi hindi mawawala yung pagmamahal sa'yo ng ate mo.
Ate, patawad. Pangako po, hindi ko papahirapan yung sarili ko para sa mga bagay na hindi ko kailangan.
Natsumi, magpakatatag ka. Alam mo, ang bait nga ng ate mo eh. Napakamatulungin. Alam mo ba kung bakit dito siya bumili sa Cellboy niyan? Dahil bukod sa gusto ko niyang bilhan yan, gusto niya pa makatulong sa iba. Alam niya kasi na dito sa Cellboy, bawat benta ay tulong sa iba.
Salamat po. Hindi ko po makakalimutan yung pagmamahal niya.
Ingat ka palagi, ha?
Salamat po.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.